Yon, what's up mga kapatid, mga kalbo? At sa aking mga subscriber dyan, welcome back to my channel. Alright, for today's video, pasintabi lang po, no, for today's video, eh, no? Nagbibigay lang din tayo ng reaction dito kay Mr. Epipanio Labrador na number 1. Okay, number 1 basher ng INC. Medyo below the belt. Anong medyo? Talagang below the belt yung mga banat ngayon ni Mr. Epipanio sa Iglesia ni Cristo. Alright? Kaya pasintabi po mga kapatid. Alam ko yung iba sa atin eh, talagang mag-iinit talaga ang ulo sa mga bibitawang salita ni Mr. Labrador sa issue niya na to. Okay? So, di ko na patatagalin. Panoorin natin. Issue niya to, no? Banat niya to sa INC. Na kuno, ang peace rally ng INC ay para talaga sa mga Duterte. So ito, panoorin natin.
O, tingnan mo. Mismong kapatid na, ha, ni Manalo ang nagtimbre sa otoridad na may korupsyon na nangyayari. Kaya hindi nakataka-taka kung ano man makikita ninyo sa leader ng Iglesia ni Manalo, eh alam na. Ha? O, alam na. Tingnan mo ha. Tingnan nyo, kayo mga taga-INC, tingnan nyo kung gaano kadami yung reaksyon ng mga kababayan ko sa katarantaduhan ninyo. Ha? Galit ang taong bayan, ha? Sa Iglesia ni Manalo. Dahil mga sinungaling nyo. Nasaan yung peace rally ninyo? Peace rally ninyo, alimutaw ninyo? Mga yawa kayo. Tingnan mo, kung di ba na maggago tong Iglesia ni Manalo, nag-iisip ba kayo? Sinusuportahan nyo si Sara Duterte? So, ibig sabihin, natutuwa kayo na wag nang alamin kung sino si Mary Grace Piattos. Natutuwa kayo na wag nang alamin kung sino yung mahigit 400 na empleyado ng OVP na pinapasweldo ng taong bayan na hindi malaman kung nasaan. Ha? Gago talaga tong Iglesia ni Manalo na to. Putang ina, pag ano kayo dyan, akala nyo, pag nakabarong kayo, pag nakaano, akala nyo kung sinong mga banal, mga diputa kayo. Kung gaano kalinis yung damit ninyo pag nagsisimba kayo, siya naman dumi ng mga puso ninyo, mga putang ina ninyo. Pero kung tatanungin nyo ko, kung tinitira ko ba dito, yung leader ng Iglesia ni Cristo, yes, dahil gago, dahil si Raulo. Gunggong ka, leader ka, dapat inisip mo. Teka, wag natin pagsalitain si Marcoleta kasi baka masira yung ating ano. Eh wala eh. Nabaya, sigurado ako dito. May involved na pera dito. May involved na pera dito. Magpapaputol ako ng ulo ko kung walang involved na pera dito. Natural, sasabihin ng Iglesia ni Manalo, ay wala, putang ina ninyo. Huwag niyo lokohin, lokohin niyo lolo ninyo. Huwag si Epifanio Labrador. Ha?
At yan nga, ano, mga kapatid, mga kakalbo, yung banat ni Mr. Epipanio Labrador. Pinutol ko na nga pala yung video, no? Mga 10 minutes yung video na yan eh, na napadaan sa TikTok ko, no? At talagang grabe, sobra, sobra at napakatindi talaga magmura nitong si Mr. Labrador. Pati leader ng INC talagang hindi nakaligtas sa matalas niyang bibig. At 10 minutes nga yung video na yan, ano, hindi ko na tinapos kasi wala naman talaga din siyang sinabing mga kung ano-ano doon, ano. Yun lang, puro mura, puro panunuya, puro panlalait sa kapwa at sa leader ng INC lang yung pinagsasabi niya. Tapos lahat ng information naman na sinasabi niya ay mga kuha lang din niya sa kung kani-kaninong tao. Okay? Mga information na nakukuha niya ay galing lang din sa kung sino-sinong nagbalita sa kanya na wala din naman talagang basihan at walang patutunguhan. Na kesyo ganito daw, na kesyo ganyan, kaya nagrally ang INC dahil meron daw involved na pera. Dahil daw bayad ang INC, kaya daw nagkaroon ng peace rally kuno. At alam ko hindi lang ito ang video niya na kumakalat ngayon sa social media na puro paninira sa Iglesia ni Cristo, ano. Marami din siyang paninira sa mga Duterte, lalong-lalo na kay VP Sara Duterte, ano. Hindi naisip ni Mr. Labrador kung totoo ba yung mga nakukuha niyang impormasyon, kung totoo ba yung ibinabalita sa kanya ng mga informer niya. Hindi niya naisip o talagang matapang lang siya, no? At handa siya sa kung ano ang mangyayari sa kanya. Ang mahirap kasi dyan, mapahamak ka nang hindi mo naman talaga alam yung totoo dun sa pinagtatanggol mo. So mga kalbo, ang reaction ko sa video na to, ano, masasabi ko lang, ano, hindi naman masama magbigay ng information sa tao, ano, sa kapwa natin. Hindi naman masama kasi kailangan din naman talaga nila yon. Pero dapat alamin natin kung totoo ba yung issue na ibinabalita natin. Kung may katotohanan ba yung sinasabi natin, lalong-lalo na sa social media. Tsaka pwede naman tayo magbigay ng information, ano, nang hindi gumagamit ng mga salita na magbubuyo ng galit sa tao. Lalong-lalo na yung pagmumura, panlalait, pangungutya. Yan kasi ang nagbubuyo sa galit ng tao, eh, ano. Na kung kadalas ay hindi mo namamalayan na magpapahamak sa iyo.
Diba? Inuulit ko, hindi naman masama magbigay ng information, ng simpatya. Diba? Pero dapat totoo yung mga ibinabalita mo sa tao. So, yun lang mga kapatid, mga kalbo, no? Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na ilalabas natin. Marami pa yan, abangan natin. Alam ko, yung si Mr. Epifanio ay humingi na naman ng sorry, ano. Hanapin natin yung video niya na yon na humingi siya ng sorry. Alam ko part 3 na yata yun. So, yun lang. Kayo, anong masasabi nyo sa napanood nyo na to? Comment down below. Keep safe, mga kalbo. Keep safe din, Mr. Epifanio Labrador.